Itong si Senator Raffy Tulfo ay pabor na matuloy ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte at planong pagkwestiyon ni uh, Senator De La Rosa sa jurisdiction ay kanya namang tinabla. May balita si Bombo J C Galvez.
Tutol si Senador Raffy Tulfo na mabasurang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte hanggat hindi nagkakaroon ng pagdinig. Ayon kay Tulfo, dapat na matuloy ang impeachment trial upang mabigyan din ng pagkakataon ng pangalawang pangulo na madepensahan ang kanyang sarili. Anya, ito na rin ang pagkakataon upang patunayan ni Duterte na inosente siya laban sa mga reklamong inihain sa kanya.
Gustong gusto ko matuloy impeachment para mabigyan natin pagkakataon si uh, V P Sara na maisabi niya yung kanyang side. Ma- mas maganda, di ba, ma-clear niya yung name niya sa pamagitan ng pagdidepensa niya doon sa impeachment at uh, at ma- mapapatunayan na inosente siya as opposed to yung mababasura. Mm-hmm.